Ito po muli, mga kababayan, ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang magbigay ng impormasyon, ano? Hinggil po ito sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. At bago natin ituloy ang ating talakayan, mga kababayan, ay nais ko rin pong batiin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po muli sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa araw na ito. Ngayon po ay January 15, ano, 2025. At pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, ito pong pronouncement o tinura nitong si Senador Padilla, ano? Dito po sa kanyang interview kahapon lamang. At bigyan po natin ng reaksyon, ano, at opinion, ano, hinggil po ito doon sa kanyang stand, ano, tungkol po dito, mga kababayan, sa impeachment at trial nito pong si Sara Duterte. At ngayon na, mga kababayan, ay ipapakita ko po sa inyo ito pong video. Dito pong bahagi po ng interview dito pong si Senador Padilla at kayo na po ang humusga, mga kababayan, kung karapat-dapat ba talagang ito po ay babanggitin niya dito po sa kanyang interview.
The wants to be senator judges pag umakyat yung impeachment. Sir, yung pagdalo niyo dito, is that a giveaway na kayo po ay in defense of VP Sara?
Opo, siguro naman po, napaka-plastic ko naman kung sasabihin ko po sa inyo, pag yan ay umakyat sa Senado, eh mag-iisip pa kayo kung ano yung boboto ko. Definitely po ako po ay pabor sa sinasabi ng ating Pangulo. Ako po ay pabor para sa ating pangalawang Pangulo.
So you will vote a no for impeachment?
Definitely. Ngayon pa lang po, alam niyo na po.
Dito po, mga kababayan, sa sitwasyong ito, ano, at kung bakit nasabi ni Senador Robin Padilla na isang malaking ano ang kanyang tugon dito po sa magiging trials, ano, dito po sa impeachment dito po si Sara Duterte kapag dumating na po ito sa Senado. So dito, mga kababayan, ay nagpapakita talaga na si Robin Padilla ay kulang talaga sa kamalayan, ano, dito po sa kanyang pinasok na trabaho. At alam naman natin na Kapag meron pong impeachment na complaint, ano, ay talagang ito ay bubusisiin mula po sa simula at hanggang doon po sa kanilang hanay dito po sa Senado, at sila po ang magbibigay ng judgment, ano, ng verdict dito sa impeachment trial kapag ito po ay patapos na. Subalit ang nakapagtataka, mga kababayan, ay hindi pa nga po umuusad itong impeachment trial ni Sara Duterte ay mayroon na pong verdict, ano, mayroon na pong konklusyon ito pong si Robin Padilla, at ito po ay hindi niya po sinasang-ayunan, ano, na ma-impeach itong si Sara. Bagamat alam naman po natin, mga kababayan, na ito pong si Robin Padilla ay talagang solidong supporter nitong mga Duterte. Pero mga kababayan, dapat naman po sana na isinaalang-alang naman ni Padilla yung kapakanan naman ng mga senador, ano, dahil dito po sa kanyang konklusyon ay lumilitaw dito na isa siyang bulok, ano, na kamatis dito po sa Senado, at maaari po ito nga makahawa dito sa kanyang mga kasamahan. Ngunit ano nga ba, mga kababayan, yung proceeding, ano, ng impeachment complaint, ano, dahil ito pong si Robin Padilla hindi pa nga po niya nababasa kung ano po yung artikulo ng impeachment ay meron na po siyang judgment, ano. So dito po, mga kababayan, sa ating mga kababayang kulang pa po sa impormasyon na hinggil po dito sa proceeding ng impeachment trial, ay ngayon po ay meron po tayong tatlong impeachment na complaint at kasalukuyan po, mga kababayan, ay nasa opisina pa po ito ng Secretary General ng Congress, ano. At any moment from now ay dadalhin na po ito sa opisina ng House Speaker, ano, o, itatransmit na po ito anumang oras mula ngayon. At kapag ito po ay napag-aralang mabuti, ano, ni Speaker ay dadalhin naman ito ngayon dito po sa opisina ng Committee on Justice, ano, upang dito po ay hihimay-himayin at pag-aralang mabuti kung ang kaso nga isinampa dito po kay Sara Duterte ay mayroong merito. So kapag mayroon pong probable cause, ano, na nakita yung Committee on Justice, ano, ay dadalhin na po ito sa plenaryo, mga kababayan, upang pagdebatihan, ano. So pagdidebatihan pa ito upang magkalap, ano, ng at least one-third vote of member of Congress. So Dito, mga kababayan, sa puntong ito ay talagang pinag-aaralang mabuti mula sa simula kung ano po yung nilalaman ng artikulo ng impeachment, ano. So ibig sabihin, mga kababayan, talagang pinagpawisan at pinaglaanan ng matinding panahon ng mga kongresista ito pong complaint na ito upang maipasa, mai-transmit naman dito po sa Senado for a trial. So ibig sabihin, mga kababayan, ang mga senador pagdating ng araw ano ng trial nitong impeachment na ito ni Sara Duterte ay sila po ang magsisilbing husgado o judge. Bawat isa pong miyembro ng Senado ay judge po sila rito. At babase sila, mga kababayan, dito po sa bigat ng ebidensya at ng mga testimonyang inilatag ano dito po sa trial na ito. At sa dulo ng trial ay magkakaroon na po ng kanya-kanyang verdict ano o judgment ito pong bawat senador. So dito po, mga kababayan, sa tinura na nito pong si Robin Padilla, hindi pa nga po umuusad yung trial nito pong si Sara, mayroon na po siyang judgment ano. So paano po niya ginagawa ano, paano niya ginawa yung kanyang desisyon na no agad ang kanyang sagot dito po sa mahabang proseso ng impeachment. Hindi po biro, mga kababayan, kung magsisimula po itong impeachment trials na ito ni Sara Duterte ay gugugol sila dito ng mahabang panahon at kung baga magsusunog kilay sila dito upang pag-aralang mabuti upang hindi sila makuryente ano dito po sa kanilang magiging desisyon pagdating ng araw. So ito pong si Robin Padilla, mga kababayan, at talagang hindi pa nga po niya pinag-aralan kung ano po yung artikulo ng impeachment na ito ay meron na po siyang judgment. So ano po dito, mga kababayan, ang ating masasabi dito po, mga kababayan, kay Senador Robin Padilla dahil napaka-amazing naman ano na ang isang Robin Padilla ay in advance ay mayroon na pong verdict dito po sa impeachment trial na ito ni Sara Duterte, mga kababayan. At sa dulo po ng trial na ito ni Sara Duterte ay ang bawat senador, mga kababayan, ay may kanya-kanya po silang sariling desisyon ano. Ibig sabihin, mga kababayan, talagang masusing pag-aaralan ito ng mga senador dahil baka dumating ang araw, dumating ang oras na sila po ang sisihin ng taong bayan sa kanilang magiging desisyon sapagkat ito pong trial na ito, mga kababayan, ay live po ito ano sa mga malalaking TV station. Kaya naman ang bawat senador dito ay talagang mangamba sila dahil alam po ito ng taong bayan. Makikita po ito ng bawat isa dito po sa gaganaping trial na ito. So, sa puntong ito, mga kababayan, ay mahirap talagang magsalita, ano, magdesisyon na advance, ano, ang decision mo na magkaroon ka agad ng verdict, ano, ng decision na hindi pabor o pabor dito po sa impeachment na ito, sapagkat hindi pa nga po nasisimulan ang impeachment ay dapat hindi natin na muna binigay yung ating opinion o desisyon dito po sa naturang trial na ito. So kayo mga kababayan, ano po ang masasabi ninyo dito po sa tinuran, ano, nitong si Senador Robin Padilla, sapagkat talagang amazing decision na itong ginawa niya dahil hindi pa nga po nababasa yung article of impeachment ay talagang mayroon na po siyang decision. Ito po muli ang inyong si Kuya Mamo at muli po tayo magbabalik dito po sa ating YouTube channel. Bye-bye!